Bibili po ulit tayo ng kiluhan yan. Ano po?
Ah, hello.
Baka po kayo may babatiin.
Hello, kumusta kayo? Sa Tayabas.
Yo. <laughs>
May pinsan ako dyan.
Jason, ano nga?
Opo.
Ah.
Jason Habalya po.
Ya, titirahin mo na naman ako.
<laughs> Riresibuhan na lang po.
Ano na nga ginagawa ko na?
Ay, kung siya nabili dito, malaki ang tawad namin.
Oo, bibili na po tayo ng kiluhan. Oo, bay, salamat po.
Kaya siya pabalik-balik dito.
Oo, nakailang balik na po ako dito para nakalima na.
Gusto niya ditong bumili kasi mura ang tinda namin.
Oo.
Ah, kahit ako si
Ano po ang pangalan ninyo, tita?
Yan.
Kanena.
Kanina po.
Kumusta kayo dyan?
<laughs> Bibili ho kita ng kiluhan. one fifty, ano po? Tama na? Yan, okay na ho.
Kuya mo din eh.
Sige, timbang.
Chicharon pa.
Baka sabihin mo kami kalha.
<laughs>
Ikaw talaga.
Ah, naka si Maring Luna.
Ilan?
Ayan ang timbang. Inyong tingnan ang taas.
fifty-five.
Oh, isang kilo kinain ko.
<laughs>
Bahaya mo ako. Munggo kasi ang kinain ko, yung bigat sa tiyan.
Pag ako'y seventy, talagang marami ako nakain. Ah,
seventy-one po, mag seventy-two.
Ah!
talagang matindi.
Ay, dalawang kilo.
Kumain pa nga ako avocado.
O, tayo balik sa zero.
Oh, six thousand. Uji.
Ah, hane.
Sa basta po. Dito na sa loob, ano po? Liko. Bale, ito po ay nabibili ay dito lang sa Candelaria at Lucena. Tayo po na may halos nasa gitna. Gagamitin po natin ito sa palay.
Ito po ay six thousand. Malaki po ang discount natin dito. At tayo po yung nagkailan ng kuha nito. Kaya sa tabi na lang po. Dito na po. Yan na po yung bus na sasakyan natin. Oh. S M Dalahican. Oh.
Nandun na yata?
Pwede po ba rin?
Diretso po, diretso po na likod.
Ay.
Yan, nakasunod ka na, sir.
Ha?
Nakasunod na lang, wala na.
Wala na.
Ah, may, meron naman dyan.
Sige, dali, salamat. Puno daw.
Ano biyahe mo, kuya?
Diyan lang po, sa ano? Malapit lang.
Ito kayo. Tayo na. Kakaway lang tayo.
<laughs>
Ang copyright.
Oh.
Vlogger pala rin kuya, vlogger.
Ano ka, dadali kaya are? Pwede dyan, ano?
Eh. Ano ba na?
Kalumpang po.
Yeah, yeah, yeah. Diyan kasi yan ito.
Thank you. Oo.
Apat po, pantatlo, inapat ko na.
Oh, lapas mo ko.
Yeah.
Lagi lang lang nilatikas lagi.
Hindi ho tayo sinakay ng isang bus kasi standing daw. Kaya ho dito tayo. Oh.
Ate, mineral po. Mineral water, ma. Mineral po.
Pabili, tita.
Ah, mm, yan.
Yung hindi lang ganong kalamigan, magkano ba?
Oh, sige. thirty.
Magkano?
thirty. Ari, ari, ari. Hindi masyado malamig.
Oo. thirty.
Oo.
Ay, mali pa.
Para may sampol naman ako sa iyo. Oh.
Yan.
<laughs>
Pantatlo, inapat ko na oh.
Lucena ka?
Kalumpang lang ho. Wala mabili dun sa amin ng kiluan. Kaya dyan ako bumili kay Likop.
Oo. Mm-mm.
Kandelaryahin po ba kayo? Oo. Oo.
Taga rito, taga riyan lang sa Malabamban Sur.
Ang sipag ay. Oo. Ilan, ta ilan taon na ho kayo?
Ay, ay, sixty-two na ako.
Aba.
Ito ang trabaho ko kasi papalusin na nga ako gawa ng may, may ano doon para wag.
Sige, wala. Ingat po. Senior na, no. Napakasisipag eh.
Mineral.
Walter Mart, Candelaria.
Pagdating ko ng bayan, sabi.
Kalumpang po. Sambat.
Tigsa sampu lang
Areho.
Hindi naman
Wala ho. Daming rambutan.
Mayabang pa kay Batman. Hindi mo papangako ka agad. Pangako masaya. Bigla pala bata. Ilaga. Ang muna talaga no si Papi. Jason, ito, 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 ano sina. Ako, makakatikim na kay Papi. Pero pa na agad yan. Pero pa naman sila lagi. Ay, bigla pala. Nagtaka sila, bakit nandito na ka ba sa sila? Saka nagtaka. Hindi kaya nag-report ng COVID.
Tumanim na ulit sila ng mais. Oh. Lawak.
Ano ka na rin? Sabi ko,
Ito pa, oh, mais.
alam na natin si ano, si Papi.
Crossing Kalumpang lang po. May dala po ako sa ilalim. Yeah. Thank you po. Ayos na.
Ayan po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Kalulusong laan po natin ngayon din sa bukid. Tayo ho kanina ay nanggaling ng Candelaria, Quezon. Oh, tayo po'y bumili ng kiluhan. Oh, yan. Ay tayo po naman ngayon, a-update ko po kayo dun sa ating ano po, yung mais na kahulihang tinanim. Oh, tara po, sama-sama po tayo. Saan ka tayo dadaan? Ah, doon na, sa kabilang gilid roon. Yun po ang pupuntahan natin, yung matatayog na mais. Lakas ngayon ng tubig. Ay di yun po, haba pong tayo nagbiyahe kanina. Ay di nag-video po tayo ng tumbas, ika nga manipis. Oh. Kaya po pala tayo ay dun bumibili. Ay sa Lucena po, may tinda, Lucena lang at saka dun lang po kami nakakabili. Oho, ay tayo na may saktong may pupuntahan, kaya doon na po tayo pumunta sa Candelaria, Quezon. Gawa po ng Tayabas, Sariaya, wala. Oho, di maglikdang bayan. Kaya ho doon tayo nagpadiretso. Oho. Ya, eh, eh, pagkakadulas. Diyos ko po. Ito po ay mga bakante pa natin. Ito'y nakaprepare pa ho para sa mga ibang pananim. Oh. Nagtutubig din. Nagtutubig. Papasukin po natin ang ating maisan. Kung ano nang balita din eh. Tayo po busy dun sa kabila ay. Ayos-ayos din naman. No? Ito na po. Parang malapit na rin eh. Hindi kaya sa kabilang side. Oh. Ay, ayos ari oh. Basta po once na tumaas yung mais, magaganda po ang sibol ng bunga oh. Ay talaga po nung pakiramdam ko lampos tao na yun. Lampos tayo.
Oh. Yun, may ibon. Oh. Hindi po naman makakaano yung mga gayan. Yan, ganito po kataas sa atin ang mais. Pag po hanggang bulaklak, isang tindig tao. Panalo. Yan. Mm. Ito na po yung pinaka last batch natin na mais. Pinapakita ko po sa atin pong i-update pala. Yan, ito po, pinapakita ko po sa inyo. Kakatubig din. Oh. Pa, oh. Maganda pong pangitain ito. Pakatataas, oh. May umaatake pa rin, oh, pero hindi naman po siguro. Kasi nga may bunga na. Ay, ayos dito. Mm. Pagkataas po. Isang abot. Oh. Isang abot po natin yung dulo. Yan na po yung ating mga mais. Oh, isang pinitak na yan. Tapos dito sa kabilang banda, isang pinitak pa rin. Ba, nagbubunga pa rin yung upo natin na. Oh. Yun, oh. Mga dalawang araw pa siguro para mas malaki-laki po. Nagpipilit. Oh. Yan. Ating upo. Tapos ari pa po yung isang pinitak. Lalaki din po ng ano, oh. Ng kanyang puso. Panalo po pagka ganito kong lalaki, oh. Medyo bata pa lang po yan.
Ayan po, yan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Yan na po ang update sa ating mais. Siguro po naman ay natatapos tayo doon sa kabilang banda-banda. Ay dito tayo uli magtatapos din. Oh. Panalo po. Siguro mga ilang days pa, ilang days pa po yan bago i-harvest. Basta po pagkaubos nung nando sa kabilang banda, ay di dito naman po tayo. Yan na po ang ganap sa ating maisan. Salamat po sa inyo lahat. Ano po, shout out po sa lahat. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.